And what's up mga kabit? For today's vlog, nandito ngayon tayo sa Mandani para to take yung part ng videos natin para ipakita rin sa inyo yung mga improvement and renovation na ginawa nila sa kanilang store. And balik kasama natin for today, yung mga kasama natin sa work, yan sila, saka si Ma'am OmacKIEL.
Ako si Marifel OmacKIEL, owner ng Mandani Coffee House. Dito lang po sa Barangay Iba, Caoayan, Bulacan. Ino-offer namin dito yung best seller, sisig, menudo, igado, Bicol Express, ano pang masarap, mga kaldereta, ganyan. 60 lang, 60 ang serve, tapos yon 60 to 70. So, yung kare-kare namin is 70. Yun ang range ng price. Kasing sarap <laughs> sa Tagaluto. <laughs> Pangmasa yung presyo actually.
Ma'am Maripel, ano po ba yung naging history or history behind the Mandani store? Ano po ba yung naging motives nyo or yung naging dahilan bakit po natayo ang store na?
Natayo ko tong store na to dahil ako tsaka yung anak ko mahilig kaming kumain. And also yung pag-entertain, entertain to sa mga tao, ganyan. Kasi tayong mga Pilipino, kahit kulang-kulang yung budget natin, kailangan natin kumain, kailangan natin matikman kung ano-anong masarap na pagkain, ganon. Tsaka, yun na.
Bali ngayon, dito kami manananghalian. Ito yung mga menu nila, fried chicken, ayan, beef steak, munggo, palabok, may nilaga. Ayun yung sisig nila. Ayan, adobo. Menudo, Bicol Express, ayan. Dito sa Mandani, pangmasa yung presyo, pero yung luto niya is masarap, saka authentic na mga panghandaan. Once na natikman nyo siya, maalala nyo yung mga lolo't lola nyo, masarap siya, saka malinamnam. Ayan yung mga tropa natin, sarap na sarap sila sa mga luto ni Mandani. Tara mga kabit, kain po tayo ng tanghalian, samahan nyo kami. Ayun si Ma'am oh. Saka yung mga nagsiserve dito, ano, sure ball na magaganda. Saka mababait. Saka yung mga sabaw nila rito malasa.
Yan, bukod sa mga masasarap na pagkain, meron din silang in-offer ng mga inumin, mga alak, sa mga naghahanap po ng venue, sa mga may birthday, party-party, pwedeng-pwede po dito sa Mandani. Kaya tara mga kabit, punta na po at pasyal na po tayo.
Yung mga alak namin, may Emperador, Alfonso, Mojito. Yung price ng Alfonso is 320, Mojito is only 150, Jamaica Lime Juice 55, and some other drinks, yung Tanduay Ice, 45 lang. Pangmasa talaga yung presyo niya, hindi siya kamahalan. Tsaka yung gin bilog is only 70. Tsaka yung Cuatro Cantos ba tawag nila dyan? 150. San Mig Light is 50. Pangmasa talaga yung sa mga viewers, more viewers pa, maraming salamat sa RAM Nation TV. More like and share. Maraming salamat sa pag-features and vlog dito sa lugar namin. Maraming salamat po.
Ayan mga kabit, bali tapos na kami mag-lunch dito sa Mandani. Ito yung mga kasamahan natin sa trabaho. Ayan.
Oo, magbabayad muna ako eh, bago
<laughs> Ayan. Kamusta experience, sir?
Ayos, sarap. Homemade na homemade.
Yun, ayan. Ayan, mga kapampangan yan, kaya mga ano, recommended. Ayan, mga kasama natin sa Pampanga yan.
Ko po yung mga taga-iba po sa may harap po ng Sterling. May kantin po ako doon. Kay Ram. Thank you sa mga Kabit Nation. Balik kayo ulit.
Nation, ang Kabit Nation and CWC. Maraming salamat sa pag-support sa Mandani Coffee House. Ano pa? Maraming salamat. Balik ulit.
Oh, ako magpasalamat og dako nga kamo nan naha sulod nga ri sa among Mandani Coffee Shop. Dako kay na kog pasalamat nga nitabang mo namo sa among gamay nga business.
Ayan, ito po yung available namin, si Boss Kiel. Ayan. Binata. Ayan.
Tiga Angeles.
Ayan, ko taga Angeles.
Binata po.
Saan sa Angeles?
Apo, ayan o.
Sa Cutud po.
Sa Cutud.
Po, binatang binata, walang sabi.
Walang katutod sa amin dati eh.
Walang kapit. Saan kayo sa akin?
Sa Pulong Cacutud.
Yun o. Ayan, sila yata yung nakatadhana mga kabit. Ay, nasa teleserye na tayo.
Di ba sa ano, sa, yun nga, sa Pulong Cacutud kami, Novo Residences.
Saan?
Novo Residences.
Ano po?
Yun. Parang AlDub lang mga kabit. Ayan, nakasaksi tayo ng isang teleserye.
Saan ano ngayon?
Wala.
Ah, wala. Ah, dati lang.
Binta ko na. Di kaya eh, mahal doon sa loob. Plus ano, ang yung location niya, pag, di ba paglabas sobrang traffic.
Tama, totoo yun. Kasi sa'yo. I love it.